So good morning guys. So for today's video ay pupunta kami ni Love Love sa Tagaytay City, no? So it's just a typical ride at wala kaming magawa Saturday, walang pasok, no? So biglang naisip namin na, ay, tara, pumunta tayo sa Tagaytay. Tingnan natin kasi medyo matagal na rin since nung pumunta kami sa Tagaytay, siguro mga 8 months ago, no? So tingnan natin kung baka may bago ngayon sa Tagaytay, no? Tara, samahan nyo kami, no? Let's go! Yeah. So time check is 9:54. 9:54 AM ng umaga. So dito tayo tatawid sa mga lubak-lubak na to. So time check is 9:55 AM. So target natin is makarating tayo before 12 or 11:30 maybe, ganun, no? So itong skyway talaga na to, no? Oh, napakaganda tignan. Napakaganda ng pagkakagawa. Yung infrastructure talagang nagle-level up dito sa Philippines eh. Which is yan ang kailangan para umunlad ang isang bansa, ang magandang infrastructure, no? Mas maluwag na kalsada, mas maraming business na pwedeng mangyari. So we are here na sa Pedro Gil, no? Crossing ng Pedro Gil at going to Quirino. Okay tayo, and then bali ang daan namin is iniisip ko pa eh kung bala ko kasing mag ano, parang Tagaytay loop ba 'yon, no? So it's either sa Laguna ka dadaan sa may Mamplasan ba 'yon, no? Mainit. Wala tayong choice. Sorry, mainit love. Wala tayong choice. Tago mo na lang. So sa Mamplasan tayo dadaan. Pwedeng sa Mamplasan or kung hindi ko na Laguna ba, di sa Zapote na lang tayo dadaan. Ganon. Iniisip ko pa, contemplating pa tayo kung saan tayo dadaan. No, kasi gusto ko, sayang naman kasi yung ride natin, no? Kung doon lang tayo dadaan sa may ano lang, yung normal na daan sa may Aguinaldo Highway. Parang gusto ko mag Santa Rosa Laguna, Santa Rosa Tagaytay Road, no? Tapos pababa ng Aguinaldo, parang yun yung the best. Parang ano lang, ikot lang or kakain lang sa taas, ganun. Then baba na, uwi na. Kasi may laro pa tayo mamaya guys, no? Dadaan tayo na. Dito na tayo ngayon sa may Osmeña Highway, no? Lalakbay natin tong kahabaan ng Osmeña Highway palabas ng pwedeng Alabang or kakanan na tayo sa may domestic road. Okay, so ito lang yung problem eh. Ang daming stoplight talaga dito eh. Tsaka medyo delikado rito kasi maraming talagang truck, no? So ingat lang tayo rito guys. Lagi tayo mag-ingat pag nandito tayo sa Osmeña Highway nagmamaneho. Saan kaya tayo magpapagas guys, no?
So tingnan nyo naman, ang haba na naman ng traffic agad. Parang hindi Sabado, no? So dahil yan sa mga truck, no, na papuntang south. Hindi kasi pwede sa EDSA yung mga yan, kaya dito talaga yan dadaan. Kaya maganda rin na nagkaroon ng yung sa may North Harbor Link, North Harbor <laughs> Link, no? So yun, dun dumadaan yung mga truck na galing norte, no? Sa south, kasi ewan ko lang kung possible na dyan sa Skyway na yan, kung pwede na yung mga truck. Not sure lang, baka 6-wheeler lang ang possible pa dyan. Like mga bus, pwede na dyan. So kailangan natin makalaya sa traffic na to, no guys? So babalikan ko kayo. So let's go! Okay, so nandito na tayo ngayon sa Buendia, Makati, no? Itong tulay na to is papunta tayo ng papunta ng Pasay. Then pag nandiyan sa baba, it's either pag kumanan ka, papunta ka ng Buendia LRT. Then pag kumaliwa ka is papunta ka ng Buendia or Ayala Avenue sa may Makati City. Okay? Kita nyo naman, ang ganda, di ba? Talagang nakaka-amaze. So ngayon, nandito na tayo ngayon sa Osmeña pa rin tayo guys. So Pasay na tayo, no? So takbong cute, 80 lang. Sarap. Ito talaga yung benefits ng pag ano eh. Ha? Teka lang, love. Ito talaga yung benefits ng pagra-ride, no? No? Yung napakasarap sa feeling, nakakatanggal ng stress, no? Tapos may ganitong kagandang kalsada, banayad, no? Smooth. Sarap sa gulong. At ibang klase talaga ang PCX, no? Para sa akin, the best talaga si PCX gamitin.
Go PCX ha, huwag mo kaming papahiya, no? So marami na tayong rides na pinagsamahan, PCX. Yan. Tumatakbo na 74 ha. Ayun, so nandito tayo guys. Pag kumanan ka dyan, yan ay papuntang Baclaran at kaliwa going to Saay Norte yan, Norte. So still on Osmeña Highway. Ito yung kagandahan sa Osmeña Highway eh. No, malapad yung kalsada, talagang ni road widening talaga nila to. Kaso lang bitin para sa mga low CC na motor na katulad natin, na mga 400 below, no? Ram stage. Sheesh. Motovlog music, pasok! Ganda tignan guys, oh. Ganda tignan, no? Para sila mga laruan. <laughs> Sarap love, no? Service road, no guys? Ano love? Dito tayo sa airport. Ha? Oo, hatid na kita. Saan kita hatid? Saan kita ihatid? Saan? Maglalaguna muna tayo, tapos doon tayo babawal para hindi naman ano.
Di ba tayo sa Tarata?
Ha?
Doon tayo sa office mo?
Pwede naman.
Gugulo ka doon?
Pwede naman.
Putang ina mo. Ano na? <laughs> Peace daw. Eh kasi bigla akong nagpe-brake eh. Eh nasa gilid ko siya. Eh baka masanggi ko siya. Ewan ko ba dito, dikit ng dikit eh. Kuya naman, dikit ka ng dikit. Guys, nandito na ngayon tayo sa may Merville. No? So itong right side, makikita nyo, yan yung Paliparan, yan yung airport. At sa kaliwa ko naman yan. So ayun guys, nandito na tayo, malapit na tayo sa Bicutan, no? So sana ganito lang, walang masyadong traffic, no? Walang masyadong traffic sana, yun lang. At nangangamba ang gasolina ko. <laughs> Hindi, joke lang. Mahaba pa. Kaya pa yan. Pero mas maganda sana if makakatikim na ako ng panggas. So dito na lang siguro tayo magpagas. No? 55 lang naman eh. So dito na lang. Dito na tayo magpapagas guys. So 55, 55. Pababa po. Ah, bababa daw. Ah, okay. Sorry.
Yung sir, sir, 200 unleaded.
Kailangan palang bumaba sa motor. 200 to? Ah, oo. 3 litro din yan, oh. 55 eh, oh. Pwede na yan. So, pwede na yan. Medyo full tank. Thank you. Ah. So, let's go. Okay, full tank na si Pixie. So, let's go guys. Back to the road. Back to the road, pero traffic, tingnan mo. Oh my God, bakit ganito? Parang nagsisisi na ata akong dumaan dito. <laughs> Oh my God, nakakatakot dumaan. Ibahin ko na lang yung ruta guys dahil traffic talaga dito. No, actually Bicutan pa lang tayo at 10:20 PM na. So estimated kasi natin is nasa 11 lang.
Ay, nasa 12 lang ang ano kasi 2 hours lang ang biyahe. Pero ngayon, tingnan nyo, nagiging kamote na tayo, no? So sorry talaga. Kailangan, if hindi natin gagawin is talagang aabutin tayo ng siyam-siyam. Pasensya na po sa mga pedestrian na naglalakad po, no? At iibahin na lang po namin yung ruta namin at delikado talaga. Delikado rito, ayoko dito. Okay lang kung ako lang mag-isa. Mahirap na. So, for the ilag, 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 ilag. Lahat gagawin ng mga nakamotor. <laughs> Grabe. Ayoko na. Ayoko na rito. Iba na tayo ng landas. So guys, ito, nag-iba tayo ng ruta. So nandito tayo ngayon sa may ano ba to? It's parang yung Bicutan, no? So gumamit na tayo ng Google Map kasi hindi ako masyadong familiar sa lugar na to, no? Pero alam ko lalabas tayo nito ng ano. Dapat lalabas tayo nito ng saan ba to? Yung bang lugar yun? Comment down below kung alam niyo yan, guys. So ayun guys, nakalabas tayo rito sa saan ba to? So <laughs> dito rin tayo lumabas sa may parang umikot lang tayo. Ha? So dito tayo, I think sa ano to, sa Multinational Parañaque. Multinational, no? Ayun, so tara, at baka abot na ba tayo ng ulan? At nandito pa rin tayo sa Metro Manila hanggang ngayon. No? So bibilisan na lang natin ng konti at baka maabutan tayo ng ulan. Delikado yung mga ganun bato. Okay, nandito ngayon tayo sa, alam ko multi to. Hindi ko alam kung part pa ng multi. Pero maganda yung kalsada rito tsaka maluwag dito. No? Actually, ano, may bago na, may McDonald's na, oh. Oh. Diba? Oh, bibilis ng mga motor dito, guys. Oh. Ingat kayo rito, ha. Uy, grabe naman yun. Nakita niyo. Buwabanking, guys. Nakita niyo yun. Napakalupit naman nun. Sana okay lang siya. <laughs> Sana okay lang siya, guys, no? Napakalupit ng mga ganun banking talaga. Hindi mo akalain na may gumagawa pa na sa buong mundo. Kakaiba yun. Sana lang siya nang gawin yun. <laughs> Sana lang siya nang gawin yun ate. Ay, kawawa naman yung dog. Kasi, nakakatakot yung ganun, ha. Pwede kang madisgrasya at ikaw pa. Pwede ka rin makadamay. Kawawa naman yung madadamay mo. Nananahimik nagmumotor ng maayos eh. O, nasa fast lane tayo. Dito tayo sa gitna. Fast lane yan, guys. No? Lagi natin tatandaan yan nasa kaliwa. Wala ka man sa NLEX or no. Check nyo lang. Eh, di ko lang sure kung tama ko. Pero alam ko fast lane kasi lagi pag nasa kaliwa. No? Wow, ang laki ng LBC rito. Ang laki ng office nila, no? Parang office and warehouse nila yan. Ganda. At ito na nga, nagbabadya na ang ambon at ang dilim-dilim na ng langit, guys, no? So uy, may bagong kalsada rito, ha. Oh, parang bago to, hindi ko to alam, ha. Ha? Ano na? Ano?
Ang cute ng
Oh, ang tawag doon, one axle. Oo. Ayan guys, kung makikita nyo, road widening siya rito. Ang ganda. Saan kaya galing yun? Oh, shit, ang dami ng bago, oh my God. Ah, okay. Nabuksan na yung ginagawa lang last time. Ang ganda. So ngayon guys, nandito na ngayon tayo sa SM Sucat Parañaque, no? So time check is 10:48. So mag-iisang oras na tayo nagmamaneho, tapos sa Parañaque pa rin tayo. Nakakainis, no? Hindi natin makukuha. Sana makuha natin at alam naman natin traffic sa Cavite. Maraming lugar sa Cavite ang matatraffic tayo. No? So ganun lang, oh. Smooth lang yung banking. Tawag doon bankingers. Ha? So nandito tayo ngayon sa may Daang Hari Road. Ha? Just keep driving and take care always. Oh, ito yung sinasabi, oh. Eh no, Villar City, oh. Villar City. Oh. Grabe talaga si Tito Villar, mga guys. May sariling city. Oo. And actually, dyan nagtatrabaho ang ating bossing natin nasa likod. No? Umaambon na, umaambon na. Oh my goodness, ha? Oh my goodness. Sorry guys, kasalanan ko ba yun dahil hindi ako nag-minor o kasalanan niya at di siya tumitingin sa kaliwa? Comment down below! Sabi, umaambon na guys. Tutuloy pa ba natin to? Itutuloy pa ba natin, love? Itutuloy pa ba natin? Lumalakas na. Ha? So umuulan na at hindi waterproof case yung meron tayo sa GoPro. So patayin na muna natin guys. No? So balikan na lang namin kayo after a few moments ulit kung ano na ang magiging decision namin, kung tutuloy pa ba kami or hindi na.
A few moments later.
Comer é bom, faz bem pra saúde. Frutas, legumes, verduras e mais proteínas, carboidratos e vitaminas, tudo isso vai te fazer crescer mais. Leite, iogurte, queijo e ovos dão cálcio pra fortalecer os ossos. Feijão, arroz e macarrão.
Okay guys, sa videong ito, hindi na namin maitutuloy ang ride namin papuntang Tagaytay dahil malakas ang ulan sa Las Piñas at wala din kaming dalang kapote. So hindi kami handa. So pasensya na guys, re-rest pa na lang natin ulit sa susunod ang Tagaytay ride natin at bayan na Nasugbu naman. So hanggang dito na lang muna guys. Thank you and ride safe everyone.